Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Bata pumukaw sa puso ng mga netizen nang bigyan nito ng pagkain ang isang estrangherong matanda. Higit one hundred thousand kilos ng basura nahakot sa isang bayanihan cleanup project sa Pateros River. Pamilyang bukas ang pinto para sa mga kapitbahay na makikinood sa T V, kinaantigan ng netizens. Netizens na antig sa asong nagbabantay sa lamay ng kanyang amo. Shanti ng K-pop group Lapillus, absent muna sa kanilang group activities matapos tamaan ng chronic fatigue syndrome. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng T N V S. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang T N V S. Sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending story, Humanity Restored. Yan ang kadalasang nasasabi ng ilan na kung sila ay nakakasaksi ng isang akto ng kabutihan. Gaya na lamang ng pumukaw sa puso ng mga netizen na ginawa ng isang batang babae mula Davao Oriental. Nakunan kasi ito ng litrato habang kanyang inaabutan ng pagkain ang isang estrangherong matanda na nakita lang nito sa labas ng isang convenience store. Ang kabutihang loob ng bata, panuorin sa trending report ni Pamela Adriano.
Napukaw ang damdamin ng maraming netizens sa nag-viral na video na ito ng isang bata na makikitang may inaabot sa isang matandang lalaki na nasa labas ng isang convenience store. Pagkukwento ng uploader na si Apollo Belvedere, tatay ng bata, ang kanyang anak daw mismo ang nagkusang bawasan ang baon nito para makabili ng merienda para sa estrangherong matanda. Nakasaad pa sa caption sa kanyang post, one hundred pesos daw kada araw ang ipinababaon sa kanyang anak. Bago raw nito maihatid sa eskwelahan ng bata, pumupunta sila sa naturang convenience store para bumili ng merienda. Natutuwa raw siya dahil kusang inilaan ng kanyang anak ang baon nito para makapagbigay sa kanyang kapwa. Para sa M B C T V Network News, ito si Pamela Adriano. Sama-sama tayo.
Sa ating next viral story, Bayanihan Spirit. Itong ibinida ng isang foreigner sa social media matapos ang matagumpay na cleanup operation sa Pateros River. Ang malawakang operasyon sa tulong ng higit two hundred forty na Pinoy volunteers ay nakapaglinis ng higit sa one hundred thousand kilos ng basura. Ang before and after glow-up photos ng Pateros River, tutukan sa trending report ni Arnold Herrera.
Glow up is real! Napawaw ang netizens ng ibida ng dayuhang environmental advocate at Australian businessman na si Mike Smith ang dalawang larawang kuha nito habang nakalublob sa isang ilog. Sa unang larawan, wala kang ibang makikita kundi isang mistulang dagat ng basura. Sa ikalawang larawan, tila nasa ibang lugar na ang lalaki dahil sa ganda at linis ng tubig. Pero sinong mag-aakala na ito pala ay before and after photos ng Ilog Pateros dito sa Pilipinas? Sa pangunguna ng dalawang international eco-friendly companies na nagsimula sa kani-kanilang green advocacies at cleanup initiatives noon pang twenty nineteen at twenty twenty, ay nakapaghakot lang naman sila ng higit sa isang daang libong kilo ng basura mula sa naturang ilog sa loob lamang ng isang linggo. Taos-puso namang nagpasalamat si Smith sa Department of Environment and Natural Resources, Lake and River Management Office, lokal na pamahalaan ng Taguig, at sa higit dalawang daan at apat na po na Pinoy volunteers na nakatuwang nila sa paglilinis ng ilog. Mula sa bansag na pinakamaruming ilog na nakita niya sa kanyang talambuhay, talaga nga namang pinatunayan ni Smith na glow up is real kung magkakaisa lang tayo sa pangangalaga ng ating kalikasan. Kaya naman say hello to a cleaner and better Pateros River. Sa kabila nito, ang pinakamahalagang hamon pa rin sa ating mga Pilipino. Kakayanin ba natin itong panatilihin at ipagpatuloy? Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, bukas ang pinto. Literal na bukas ang pinto ng pamilyang ito mula Hinundayan na Southern Leyte para sa mga kapitbahay nilang nais makinood ng palabas sa telebisyon. Sa kanilang probinsya kasi, tanging sila lang ang mayroong gumaganang T V. Kaya naman labis na kinaantigan ng netizens ang viral na tagpo at ang iba napabalik tanaw pa. Sama-sama nating panuorin ang viral video sa report ni Millie Borja.
Marahil ang ila'y pamilyar na sa mga kwento, lalo na sa probinsya, na nakikinood lang ang mga tao sa bahay na mayroong gumaganang telebisyon. Kaya naman nostalgic para sa karamihan ang viral video na binahagi ni Von Zabala mula Southern Leyte, kung saan makikitang kasama nilang nanonood ang mga kapitbahay ng kanyang lola. Ayon kay Von, bumibisita raw ang mga ito tuwing tanghali at gabi para makinood dahil sa kanila lang daw ang tanging telebisyon na umaandar sa lugar. Dagdag pa nito, masaya siyang mayroong nakakasama ang kanyang lola sa bahay, lalo na tuwing manonood, dahil may katandaan na rin ito at may mapagtatanungan na tuwing hindi niya naiintindihan ang nangyayari sa palabas. Nandun lamang daw sana siya para magbakasyon nang masaksihan ang mga nakakaantig na tagpo at napabalik tanaw sa kung paanong hindi pa rin nagbabago ang mga nakagawian sa kanilang probinsya. Gaya ni Von, napareminis din tuloy ang mga netizen. Ang ilan, binalikan kung paano rin nila buksan ang pinto sa mga nais makinood, tanda at patunay ng pagmamalasakit ng mga Pinoy. Marami rin ang nagpasalamat sa pamilya nila Von dahil sa mabuting kaloobang ipinamalas nila sa mga kapitbahay. Ang viral video ni Von umabot na sa halos two hundred thousand hearts at one point three million views. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, bantay! Tunay nga namang dogs are man's best friends. Sila rin ang matatawag nating pinaka-loyal na alagang hayop dahil hinding-hindi nila tayo iiwan. Palagi silang nasa tabi natin kahit saan pa tayo magpunta para lang maramdaman natin na hindi tayo nag-iisa. Pero sa istorya ng asong si Georgita, tila yata mag-isa na lamang siya dahil ang kanyang amo ay namayapa na. Kaya naman sa huling sandali, kahit antok na antok na, nariyan pa rin siya para magbantay sa lamay ng kanyang mahal na fur parent. Ang nakakaantig na effort ng asong si Georgita, panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Tunay talagang kakaiba ang loyalty ng mga alaga nating aso. Sa kahit anong sitwasyon, palagi lang silang nasa tabi natin at kailanman ay hindi lumalayo. Gaya na lang ng asong si Georgita, na kahit wala na ang kanyang fur parent, nagawa niya pa rin magbantay sa lamay ng amo bago pa man ito mailibing. Kahit na inaantok, sinisikap pa rin ni Georgita na magising at hindi antukin para lang mabantayan ang kanyang amo bago pa man maihatid sa huli nitong hantungan. Dahil sa kanyang effort sa pagbabantay, naibahagi rin ng netizens ang kanilang mga kwento patungkol sa pagiging loyal at maalaga ng kanilang mga alagang aso katulad ni Georgita. Ang mga alaga nating hayop, lalo na sa mga katulad ng asong si Georgita, ay mapagmahal at mapagkakatiwalaan. Kaya naman mas lalo pa natin silang mahalin at alagaan, at mas lalong wag silang sasaktan.
Para sa D Z R H T V, ito si Liway Abbas, Sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, indefinite hiatus. Pansamantalang hindi makakasali sa group activities ng South Korean girl group na Lapillus ang Filipino-Argentinian member ng grupo na si Shanti. Ang vocalist at face of the group, kailangan munang mag-focus sa kanyang kalusugan. Ang pahayag ng M L D Entertainment, tutukan sa showbiz report na ito.
Absent muna sa mga aktibidad ng South Korean girl group na Lapillus ang Filipino-Argentinian member ng grupo na si Shanti. Sa anunsyo ng M L D Entertainment na diagnose sa may chronic fatigue syndrome ang vocalist at face of the group, dahilan kung bakit pansamantala itong hindi makakasali sa grupo. Pero pagtitiyak ng naturang agency, bumubuti naman ang lagay ni Shanti sa tulong ng treatment at pangangalaga ng kanyang mga doktor. Nangako rin ang M L D na patuloy na susuportahan ng kanilang artist hanggang sa tuluyan itong makarecover. Pag-unawa at continuous support naman ang hiling ng M L D sa fans para sa future activities ni Shanti at ng Lapillus. Agad namang bumuhos ang well wishes ng Lapis para kay Shanti at hiling ng mga ito ang agarang paggaling ng kanilang idol. Taong twenty twenty-two nang mag-debut ang Lapillus sa ilalim ng M L D Entertainment with the hit song Hit Ya. Kasama ni Shanti sa grupo sina Shana, Yue, Bessie, Sewan at Haeun. That same year, bumisita rin to sa D Z R H T V studio kung saan bukod sa exclusive interview, game na game rin kumasa ang grupo sa Who's Most Likely To Challenge at may bonus pang dance relay ng kanilang kantang Gratata. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong showbiz angel, Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng bayanihan at volunteerism ng ating mga kababayan at syempre ng iba rin nating mga kaibigang mga foreigners na nagmamalasakit sa ating bansa at sa ating kalikasan. Nakita naman po natin yung tinatawag natin na glow up, o di ba? Napakaganda at napakalaki pong pagbabago matapos pong tanggalin ang kilo-kilong basura po sa Pateros River. At syempre makikita naman po natin na kaya naman po natin gawin ito. Nalinisin po ang mga maduduming ilog at mga river areas po natin dito sa Metro Manila at syempre sa iba pang parte ng bansa.
Ngunit, eh, kailangan pa bang humantong sa ganon na kailangan eh, maglikom tayo ng mga volunteers at mga tutulong po ano, para linisin po ang ating mga ilog at mga rivers? Aba, syempre, mas mainam po, matuto po tayo na iwasan na po ang magtapon, magdumi at syempre magkalat para naman po hindi po natin nasisira ang kalikasan. At syempre hindi rin po nakaka-contribute po ano, sa pagdumi ng mga ilog po natin. Mahalaga po itong daluyan na papalabas po from our cities papunta po sa mga dagat o mga mas malalaking bodies of waters. Dahil nga po sa mga basurang ito, kaya po namomroblema po tayo sa baha o di po ba pagkapanahon po ng tag-ulan. Tayo rin naman po ang nagiging biktima ng sarili po nating mga kagagawan. Kaya naman po, sana ma-inspire po tayo dito po sa shinare at na nakita po natin sa social media at uh, tulungan din po natin ang ating mga sarili na maging disiplinado at syempre maging responsable po sa ating kapaligiran. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O na, kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at D Z R H News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video. Kasama ang buong grupo ng T N V S, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Karen OW-YONG. Sama-sama tayo, Pilipino.